Oh, bili na, bili na, bili na. Bili na, bili na. Ano nga yung pangalan mo, kuya? Ha?
Mario.
Dalawang beses na yan!
Si Mario? Mario. Oh, yun. <laughs> Eh, kay Kuya Mario, bili na ka na ng ice cream. Ayun.
Puno.
Puno, puno, puno. Puno. Puno daw. Yun, puno nga. Saan yung kutsara mo, kuya? Kutsara.
Kutsara.
Ayun.
Oh, puno.
Yun, tinutok na ni kuya. Puno, puno, puno. Ito na guys, excited na naman akong kumain itong ice cream ni Kuya. Masarap nga. Talaga namang hindi nakakasawang kumain nito, lalong-lalo na ngayon. Sobrang tag-init talaga guys. Kaya ako'y napapabili lagi dito kay Kuya ng ice cream eh. Si Kuyang Mario nga pala, yung nagtitinda guys ng ice cream. Ayos. Approve.